Ayan mga sa hirap, magja-Jollibee na kami. Ito na yung request nyo. Sa Jollibee. Ayan, ano na lang, tagpa 500. Ito na. Ayan. Ayan na yung aming ano, sa sponsor sa amin. Tagpa 500 ang ano, 500 ba meron? 500 ano? Ayan. Tagpa 500 para maraming laman. O, ayan na, Gladys, shout out po sa Gladys and Ignacio, DC Extreme, Chili, Shali, Shaldi Fernandez, Sherlon Pureness, Isoid Lopez Labastida. Yan, shout out sa inyo lahat. Salamat sa blessing na binigay sa amin ito. Nagja-Jollibee na kami. Kain po tayo. Ayun.
Sino ba kayo dyan?
Ayun, merong ano. Ayun na, ang aming ano. Kain, kain tayo, kain. Ito yung mga request natin, yung mga follower. Kain ng Jollibee. Oh, walang ano, walang
Ito na tayo.
Pitcho. Puro ano. Walang pitcho daw?
Meron.
Wala.
Ito nga yung picture pa. Ito nga yun pa.
Hindi pitcho yan, buntot yan.
Ito, ito.
Walang pitcho nga.
Yan, yan. Ito nga yung walang ano, yung walang ano. Ayun.
Sinabi niyo ba may pitcho?
Oo, meron. Ay, ito.
Yan ba? O, yan.
Ay, ay.
Ayan, may baon kami pamalakasan. Kain, kain. Pamalakasan na kanin. Ang aming cameraman, nag-alaway na. <laughs> Kain tayo, kain. Mamaya ka na. Bebe, bebe.
Hindi mo kami dito. Oo, ah. Hugas ka doon sa.
Nakita rin namin si Jollibee.
Di ba?
For the first time, nakita namin si Jollibee. Napunta na kami kay Jollibee.